Ito mga sir, ito magto-troubleshoot tayo ng Click na one fifty na version two na ayaw mag-start. At uh, ayan, lumalabas naman. At uh, kapag uh, inon mo tong kanyang knob o yung ignition, wala. Tapos papiyatay mo at pindot mo dito, parang nagluloko. Ito, nagpalit na siya ng uh, battery, kaso same pa rin. At yung battery naman sa may footboard, yan, it is light natin para makita natin kung goods. Okay. Ayan, six point three five, nine point nine five, ten, ganyan. Kasi ito yung mga unang-una nyong gagawin kapag once na ganito yung naging uh, issue o nangyari sa motor ninyo. Step by step muna kayo, check nyo muna yung battery kasi minsan nasa battery yung problema. Kahit goods yung ba- battery ng remote, ganun pa rin yung problema, ayaw pa rin mag-start, ayaw mag-on, walang panel, walang ilaw, walang busina. I-check nyo muna yung battery kung malakas or yung fuse. Ngayon kapag once na chinek nyo na yan, goods naman lahat, babaybay nyo na to hanggang dito yan sa pinakailalim. Matik pa yan, tatanggalin nyo yung uh, kaha para ma-check nyo yung harness kasi medyo may kalumaan rin unit or may katandaan na yung mga wire nito, nagkakaroon siya ng ano, ng pulbos o nagko-corrosion. Isa yan sa mga ano, sa mga laging problema ni F I ng mga Click. Kahit anong ano motor basta F I, yan lagi ang uh, nagiging problema nila. Kaya napakainam din mga sir na dapat mini-maintain yung ba, yung harness ninyo para ma-spray ng ano ng uh, pang circuit na ano, yung pang electronics para matanggal yung corrosion at uh, hindi siya nagpo-poor connection. Isa rin yan sa ano, nagkakaroon ng problema, ayaw mag-charge yung battery, isa yan. Kaya minsan ayaw na mag-on. Kaya check muna natin. Gagawin mo natin unang-una, battery. Testing muna natin. Kasi ito tinulak na lang to. Galing pa yata ng ato, Valenzuela o Malabon. Medyo malayo. Yan. Lumalabas na yung logo. Pag inon mo, wala. Kaya check natin yung battery. Yan. Meron akong strong battery, O D. Ay, hiniram pala natin sa kapitbahay para ma-trace natin. Ayan, ayan. Tapos, i-series nyo lang ito. Okay, isusuyo nyo lang dyan. Basta pinaka-importante dyan, dapat hindi magkabaliktad yung uh, negative to positive. Kung i- isus nyo ng ganyan. Dapat yung positive sa part pa rin ng positive. Pwede nyo ano, uh, ilagay ito ng nakataob, basta yung mga ganitong type, pati yung stock. Huwag lang yung may tubig kasi tatapon yun.
Yan, lalagay natin. I-on mo. Ayan, tumunog. Ganda ng tunog, oh. O, start mo kaya. Ayaw mo ako, ayaw mo, ayaw maniwala. O, mandar. Ayan.
Charger pa ako ng battery.
Battery lang yung problema nito mga sir. Kapag ka once na troubleshoot nyo yung ganon, na medyo uh, parang namamatay-matay na yung kanyang uh, logo kasi ano yan, pasok pa rin yan sa ano, sa battery. Hindi naman talaga gagana yan kung sira yung battery. Ayan, i-check ko lang yung battery. Ayun lang. Basta ganoon lang gawin yung mga sir, baka mamaya dalhin nyo sa, sa shop at uh, hindi nyo na-check ng mabuti, dadalhin nyo sa ibang shop. Kukupiran kayo kagad yan ng kalkal harness. Ayun na, may sira na yung uh, motor nyo. Or doon na magsisimula yung problema ng motor ninyo. Pag nakalkal, kung sakaling ano, uh, walang idea yung uh, gagawa. Kaya napaka-importanting uh, kayo na may-ari, mas maganda kung machicheck nyo muna bago nyo dalhin. Kasi baka matulad kayo rito, dinala niya pa rito. No, wala, ano lang, battery.
Napakalupit mo talaga, idol.
Kasi minsan mga sir, pagka nag-test light kayo, gumagana, umiilaw. Kaso nga lang, maya-maya, nawawala na yung power. Sa unang start, uh, unang test light ninyo, twelve lalabas. Tapos, itry nyo ulit i-test light, babagsak na yung ano, voltahe ng ano, ang ginagamit nyo uh, test light. Kaya napaka-importante na mayroon kayong test light din, pang-test. Kung wala naman, kahit na ito lang, yung uh, Phillips screw, basta tanggalin nyo lang itong positive, iwalay nyo bago nyo, bago nyo siya ano, pagdikitin. Diyan nyo malalaman kung malakas yung spark o hindi. Kaya problema lang nito, battery lang.